Good morning guys, good morning po. At for today's video ay magluluto po tayo ng tinolang sasu. Ayan mga idol, nandun po yung aming alaga, ayun. Yung mga sasu. Meron din po dito, ayan oh, meron dyan mga alaga ko mga idol. Oh. Oh, may kabir, kabir po yan. Tapos ito pariwakan. At yun naman po ay sasu. Kasi malalaki na po ang kanyang mga anak at hiwalayin na po. Kaya masikip na sila sa kulungan. Kaya kukunin na po namin. Ayan mga idol. Maano yan? Mamo. Ayan na po ang aming mga sasu. Baka lumabas ang kuwan. Ayan na, kuha na mga idol. Ba, mga palag-palag. Ba, mga palag-palag pa ah. Mataba?
Mataba.
Mataba naman no. Papakasta na uli sana yan. Yan mga idol. Oh, andyan na kayo ha. Kaya palaki kayo ha. Oh.
Ilan yung sisiw niya?
Ito? 5. Ah, 6. Bali, 6 pala kasi meron pala sa gilid. Ayan oh. Oh, hello. Oh, dyan lang kayo ha. Oh, dyan lang kayo. At habang
Isang kamay yan. Saka isang
kinakatay na ang ating manok.
Yan.
Oh, ano, dyan lang kayo ha. Oh.
Masisigla yung mga yun.
Sigla.
Sisiw niya.
May kundi pala yung manok. Ano? May sila eh nagliliparan, maramdaman mo sa mukha mo, makati. <clears throat> May halip sa katawan.
Mga taba sila eh.
Taba. Pati ito, taba rin.
Ayan mga idol, ang tataba ng mga ano, manok oh.
Malapit na mga itlog to. Malapit na mga itlog to.
Ayan.
Ang ganda ng balahibo.
Ay, may isa pa oh.
Ang ganda ng balahibo. Makinis. Malapit na mga itlog to. Parang
Ano nga, maganda nga ang ano yan.
nangangakak na nga yata to eh. Narinig ko eh. Ito nangangakak na rin, no? Pag may tandang gusto na sana mag ano.
Papakasta na uli yan.
Oo.
Ito mga idol, pangalawang kakatayin kasi dalawa yung kakatayin namin mga idol.
Pero mas malalaki yung lahi ito kaysa dyan. Kasi yan eh, ang liit dati. Ito malaki oh.
Oh.
Malaking klase ito.
Ganda no?
Oh, malaki oh. Parang nangangakak na rin nga ito. <clears throat> May itlog na rito kung ano. Ba? Taba.
Ayan na oh.
<coughs>
Para may alis yung mga parang medyo baga.
Ayan na mga idol, oh. Oh. Parang galing palengke na.
Sara.
Wala naman daw. Eh di sana na daanan ko, eh di sinabi na sa akin. O kaya nakausap ko na. Wala naman. Ito na mga idol, hinahanda na namin ang aming rekado. Ayan guys. Oh, di ba? Maya-maya lang, luto na to, master. Ayan oh.
Madali man malambot.
Eh, luya sibuyas lang naman yan eh.
Madali man maluto yan.
Ayan mga idol, oh. Bata pa yung manok na yan. Madali maluto. Ito na mga idol. Lutong-luto na to. Luto na yan maya-maya lang. Nalagay na guys. Ayan oh. Oh. Tinola. Mga idol, ito yung rekado na inihiwa kanina. Lagay na po yan. Alright. Kaya lagyan natin tubig. Hindi maya-maya lang, sure ball na to. Okay, tanglad. Pag mayroon ito, talagang swabing-swabe ito. At kumukulo na din mga guys. Ayan oh. Ay ko, mainit na. Guys, takpan natin ha. Siyempre mga idol, lalagyan natin ng papaya yan guys. Ayan, ang papaya natin, malaki.
Malambot yan. Kailangan ibang pangsalangan muna ito bago ihalo pag yung malambot na.
Okay lang yan, hiwain lang ng maliit, manipis.
Pan.
Ayan. Ayan oh.
Yung kutsara.
Laglag siya.
Ano?
Papaya. Dilaw na po ang sabaw mga idol. Naninilaw na po ang kanyang sabaw. Ito mga 2 minuto luto na to kasi ninipisan lang namin yung papaya para madaling maluto.
Okay. Tatakpan na naman natin mga idol. Ayan po mga idol, kumukuha na rin kami ng dahon ng malunggay. Para masarap ang ating tinola. Kasi yan ang kumukumpleto sa tinola mga idol. Dahon ng malunggay. Ayan o. Oh, diba? Napaka-green ng aming kapaligiran. Ah, madami na yan, master.
Tama na ito, no?
Pwede na yan.
Sabi ko, hindi maabot kaya kinuha ko itong susungkitin ko sana.
Meron na pala, no? Ayan. Daming malunggay, oh. Lagay na po natin ang malunggay. Ayan. Ayan ang malunggay, guys. Sa iba, hinihimay pa nila to. Tagal. Eh, kinakain naman lahat yan.
Rorosum lang basta. Ano, bilis.
Ayan, oh. Oh. Mabilis to.
Yung iba nga, maski ang palaya eh, buo pa, hindi nila tinatanggal na yung dahon.
Sinasawsaw na ng iba. Mas masarap.
<laughs> Yan, okay na yan. Tama na.
Ay ko, mainit na. Kaya pala luto na yung papaya. Oh, ayan mga idol. Diretsuhan to. Ayan, huwag natin haluin. Kaya natin kumulo. Takpan lang natin guys. Pag kumulo yan, luto na. Ito na mga idol, kakain na kami.
Magpapabili siya ng ano.
Ay sus, ayan oh. Oh. Diretsuhang luto ng tinola guys. Ayan. Mas masarap pa po yan sa ginigisa. So hindi na po kami nagigisa ng tinola kasi native yan eh. Hindi na kailangan igisa pa.
Ito, laman na.
Oo. Guys, kakain na po kami ni Master. Kita niyo naman kung gaano kasarap itong aming hinain ngayon. Pagluluto ng tinola, diretso, hindi na ginigisa yan mga idol. Huwag niyo igigisa kasi mamantikaan pa yan.
Malasa talaga.
Di ba?
Ito yung native.
Bawal bawal na nakukonsume natin yung mantika sa araw-araw. Kasi masama sa health ang mantika. Ayan, guys, kain po tayo. Alright. Napakasarap. Ah, napakainit.
Ano ba yung nakasalang pa doon, Samuel?
Kanin nila yon. Ito po mga idol ay Sasu. Kita niyo naman yung tsura ng manok namin Sasu.
Sarap itong balon-balunan.
Mm. Mm. <laughs>
Sabaw pa lang.
Ulam na.
Iba talaga pag native.
Sarap. Ah. Sarap nito itong sili. Kumakain ka sili, Master?
Oo, meron ako.
Ay, teka. Sabaw pa, sabaw. Yan, oh. Mm. Ah. Ah.
Manghang din itong sili ito eh.
Mm. Anghang ba?
Mm.
Napapanood din tayo ni Ella sa... Napapanood din niya tayo minsan. Hindi naman.
Nakikita niya.
Ha? Nakikita niya?
Ito yung si Yujo.
Hmm. Hindi, si Ella yung sa ano, Fatima, nakita niya. Hindi.
Minsan nakakanood sa atin si Dina, yung anak ni Juan. Kapag
Yun, nagpupunta sila kay Melody.
Tapos madalas eh, sa akin ka tinatanong. <clears throat> Ano ba si tatay? Sabi niya, si tatay. Kasama mo ba? Sabi ko, hindi. Hinahanap niya yung tatay niya.
Yung mas maiksi na sili kasi dito, dami kong tanim sa Tarlac noon.
Ano lang?
Tuwang-tuwa yung mga kapitbahay ah. Yung mga kamag-anak ko yung kay talong, ampalaya, okra, patula, oo, kadyos.
Yung iniwan mo doon?
Dami. Singkamas.
Yung masaya, naniniwala ka na sa akin.
Ah.
Yung papaya, hiwain mo na maliliit. Pero makapal ang hiwa dyan, diba, hindi pa luto. Kasi lang.
Isabay mo. Ganun.
Ganun. Basta guys, thank you so much. Thank you so much po sa mga nanonood. Thank you guys. Salamat po. Guys, huwag niyo po kalimutan mag-subscribe. Thank you po.